Samantala, ang Palasyo hinimok si Mayor Benjamin Magalong na ilahad kay Pangulong Bongbong Marcos ang mga nalalaman sa korupsyon ng government projects. Kasama mo sa balita si Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Hinimok nga ng Palasyo ng Malacañang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na ilahad mismo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang nalalaman tungkol sa korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno. Kasunod yan ang pahayag ng alkalde na maraming opisyal ang kumikita sa mga government projects. Inihalimbawa ni Magalong ang pagbili ng mga cat's eye road reflectors na pinapatungan ng halaga para may maibulsa na daan-daang milyong piso o kaya naman ay flood control projects na tinitipid para may maubulsa. Sabi ni Palace Press Officer Usec Claire Castro, maaari namang isumite ito mismo ni Magalong kay Pangulong Marcos Jr. kung may direkta siyang mga nalalaman sa isyu naman na ilang kongresista ang sinasabing nakikinabang. Hinikayat ni Castro ang alkalde na sabihin ito kay PBBM lalo na kung mayroon namang ebidensya. Mas mainam din anyang detalyado na upang maidemanda na agad ang mga naturang opisyal.
Mas maganda po na ito'y mailahad niya sa Pangulo at hindi naman po siguro kinakailangan pang magkaroon ng isang magli-lead sa probe dahil nga may mekanismo na po at sistema na ibinigay ang ating Pangulo. Kung ano man po ang meron siya, kung ito po ay kumpleto, maaari niya po ito maisumiti agad-agad sa ating Pangulo para yung sinasabi po nilang 67 congressmen at mukhang sila ay identified na ni Mayor Magalong, hindi pa po ba mas magandang maibigay na niya ang report na ito sa ating Pangulo? At kung kinakailangan maidemanda o makasuhan ng may sapat na ebidensya, agad-agad natin po itong dapat gawin.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.